Finally, I'm home. So yan, ang bahay is ang dami as usual. Ang daming... Hihinog naman ni Tami, uy! Ang daming pagkain. Ito, itapo na ito. Sus, itong asawa ko hindi talaga marunong. Ugma na ko manghinlo. Bukas na ako maglinis kasi parang naano ako na overwhelm. Na-overwhelm ako sa daming ano. Aduy na. Aduy, itong asawa ko. Aduy. Ang daming kamatis. Siya lang isa. Grabe talaga itong asawa ko. Dibble dibble mama na. Hi, baby. Dibble dibble na. Hi. I miss you, dear. I miss you. I miss you, dear, dear. Finally, nakauwi na ako, no? Sa mga nagsasabi na uh, sana hindi ako makapasok dito sa Amerika. What is that? Refill? Dito na, nakapasok na ako. <laughs> Nakapasok tayo ulit. Uy, alangan naman dito pa pasukin, no? Para sa kanila lang pala ito. Pag sure jud mo ba? Grabe guys, ang dami kong lilinisin, oh. Ang haba na, oh. Hindi ma ano ni Tami, hindi niya makat ba? Iwidwa ko to. Kaloka, ang dami kong lilinisin, oh. Kada gilid-gilid. Gilid-gilid ng bahay. Araroy. Widwak bukas. Trabaho. Balik reality na tayo nito, guys. Right, Ronky? Right now, come right here. Roxy out here. Come on. Alo, yung baby ni mama. Uy, pangit naman na here siya akong lalab. Uy, pangit. Oh, weed walk tayo, guys. Trabaho na naman si Inday. Ang gardening natin ba, kalimutan na natin ito. Huy, hala, poison ivy. Ang daming poison ivy dito, han. Humaba na yung garlic, guys. Nabubuhay man pala, oh. Nabuhay, oy. Guys, my husband is cooking and he cooked rice. He did cook rice. Oh my gulay. Oh, he know how to cook rice, guys. Look. Hindi, Mary, ang grabe ang tulog. That's good, love. You bake it? Okay. It's cooked, guys. Dili daw gaw niya, dili ko ano. Mm.
That's why he is so <laughs> busy.
So yummy.
This is a welcome, welcome dinner. <laughs> Oh my goodness.
These are a little spicy. The orange ones.
This one, what is this flavor?
I don't know, spicy.
Oh, thank you, darling. So, ito po yung binili ko, guys, mga doon sa tindahan, sa grocery, at saka yung ano, uh, ito, oh, masarap ito, guys. Dala ko to last year. So, tatlo po yung binili ko. Tatlo, dalawa. Yeah, tatlo. Tatlo po yung binili ko nito. Bumili din ako ng mga crispy fry din, marami-rami. Ito po. Kasi masarap po ito, mag-fry ka ng isda. Sa kapatid ko, mahilig sila maganon. So, kaya natut na ano din ako. Sabi ko, bili din tayo. Ulo. Tatlo yung binili ko nito. Dalawa lang pala. Dalawa lang. And then, meron akong biniling otap, tatlo. Masarap kasi ito, guys, kapag kape-kape. Ito, oh. Uh, otap, tatlo. And then, kasi feeling ko, nagkaubo-ubo ako, bumili din ako ng maps. Oh. At saka, of course, meron tayong piyaya. And another otap, look, ibang klase. At, tabliya. Tabliya, guys. Tuyo na binili natin. Uh, mix po ito eh. So, ito, ilagay ko, maghanap ako sa freezer, guys. Kung meron kalagin kasi puno yung freezer ng dami. So good. <laughs> Look, oh. Magandang gamitin, guys. Look good. Ito, bumili ako niyan doon sa Pilipinas, iniwan ko. So, yun. At bumili ako ng Delimondo. Lima man ata. No, lima man ata niya. Nandun sa isang luggage. Bumili ako ng mga Argentina corned beef. Mura lang kasi sa Pilipinas, guys. Kung dito mo siya bilhin, guys, oh my goodness, aabot ng iwan ko na lang ang mahal. So, yun, bumili ako. Ilan, kung konti lang kasi ako raman magkain ito, no. Yun. Yun. Dalawa. Oh, mga maliliit kasi maliit tayo ito. Dalawa belt. Ito yung mga binibili ko, guys, sa Kresa. Gustong gusto ko yung mga tela sa Kresa. Like ganito. Maganda yung pagka-pink niya, no. Ito siya. Meron silang buy one take one, eight hundred na, dalawa. Mahal pa rin, no. Ito, oh. Same pa rin siya, guys. Mga ma-shirt ba? Kita-kita dyan, oh. Ito siya, oh. At saka, ito, buy one take one to. Yung last year ba, bumili ako sa Kresa. Hindi ko masyadong nasuot. Kasi mga maliliit, hindi ko man alam na lalaki pala si Inday. Look, ito, mga malaki na yung mga binibili ko. Extra large, extra large. Mga medium ba? Mga medium size. Okay, ito, perfect din ito, oh. Mm. Mga maganda yung tela, guys. Ito siya, hindi ito buy one take one, mahal ito. Maganda din yun, oh. Ito, oh. Mm. Parang kaparehas na ganito, no? Yung isa. Ito na. Pero darker, ito siya, darker. May pagka-pink-pink. Mm. Di ba? Labhan yan, guys. Nilhan ko din si Tommy ng ano, doon sa Robinson.
Itong asawa ko guys, kay picky man no. Sobrang picky man yan siya. Wallet, dalawang klaseng wallet yung binili ko sa kanya kasi para meron siyang choices. Kasi ang daming din, ang dami niyang card na nilalagay. So hindi ko alam kung anong ba, ano bakit ano may mga card. So ito, ito din isa. Ito naman siya is ano, uh, ibang wallet naman ito. Parang separate siya ba dito niya ilagay yung mga card niya lang. Separate. Bumili din ako ng pouch para sa kanya. It's two pockets only. I can't find, Han. I've been walking around.
Nice, huh?
That one, I hope you will use the other one.
Won't fit in the front pocket, won't fit in the back pocket.
Oh shit, it won't fit. Ay, ay, ay. If, if it the back.
I know, it won't fit in the front.
What about his Did they find
Oh, nice. Thanks, son.
Another one.
With a zip wallet.
I volunteer twice a week to restore some of these American treasures, just to let them know that they're sacrificed mission.
It's a men wallet. Leather. Additional. So that means you have two wallets. <laughs> Bumili ako ng maraming shampoo, guys. Dahil alam natin, ay nako, mahal dito guys, mahal. Mahal mamili ng mga product na ganito. Look, ito, bumili ako nito. Marami. Look, tingnan niyo guys. Sabi ko, damihan na natin ito kasi ano, oh, oh. Palmolive guys, Palmolive. Paborito ni Inday MaryAnn. And then, bumili din ako ng, look, last year, hindi ako bumili nito kasi sabi ko, ano gagawin ko guys? Tumanda na ako, kailangan ko talaga to. Oh. Look, Efficascent. Efficascent. At saka ito, oh. Omega. <laughs> Bumili talaga ako guys para, ano, ito, oh, bumili din ako ng Vicks. Bigay ko to kay Tommy. At saka, guys, hindi lang yung pouch, oh, yung ano, bumili din ako, oh, mm, mm. Look, ano, bumili, bumili ako dalawa. And then, bumili din ako nito, dalawa. Ginamit ko yung isa sa hotel. Ah, uh, asa na yun? Basta, dalawang ganito, dalawang ganito. At saka, bumili din ako nito, tatlo, oh. Oh, bumili din ako niyan, tatlo. Kasi masarap po ito. Alamang, masarap. So, kaya, yun. Tulog tayo, tulog. Para bukas gising kasi marami akong gawain. Trabaho tayo sa labas bukas. Hindi ko alam kung bakit tinatransfer ito ni Mister. Naglinis pala siya dito, guys. Hindi niya pinatay, oh. Ang lago-lago, oh. Ano to? Anyway.